Ginoong Charlie Arevalo, ang spokesperson po ng Unity for Wage Increase Now. Good morning po.
Good morning po, Manong Ted.
Opo, kasama ko po si Angela this morning.
Magandang umaga.
Good morning po.
Opo, mabuhay ang inyong hanay. Saan kayo humuhugot? Ano po ang inyong basihan para ang inyo pong petisyon eh, 597 pesos na dagdag na arawang sweldo for Metro Manila, sir?
Ang pinanggagalingan po ng aming dagdag sahod na 1,207 ay base po sa family living wage na sa ngayon po ay nagkakahalaga na po ng 1,200, no? At yan naman po ay ginagarantiyahan din po ng ating saligang batas, no? Ang sinasabi ay dapat ang sweldo ng isang empleyado ay yung nakabubuhay, na hindi lamang yung hand-to-mouth na kinikita. So sa tingin po namin ito ay nararapat dahil po walang patumangga yung pagtaas ng mga pangunahing bilihin at mga may yung halaga ng pangunahing serbisyo kagaya ng tubig at ilaw at iba pang mga pangangailangan sa araw-araw ng bawat manggagawa. Ang base din po ito sa mga pag-aaral na ginawa ng Ibon Foundation na kung saan ay hindi na po nagbigay ng halaga ng poverty threshold ang gobyerno sa matagal na panahon. Kaya doon po kami nanggagaling, Manong Ted, na dapat ay nakabubuhay na sahod at base sa family living wage yung dagdag na ibibigay sa mga manggagawa.
Opo. Noon ho bang pinakahuling wage increase, dito ho rin po, nagkaroon din po naman po ng kaukulang pong proseso, no, mga pagdinig. Kayo ho ba'y nakilahok din doon, Sir Charlie?
Ay opo, kasama po kami doon at yun nga pong huling wage order 24 ay binigyan lamang po ng karagdagang 40 pesos, no? Kasi po pag nandun po sa hearing, kapag nagbibigay katwiran po ang mga manggagawa, para bang sakit na sakit, nasasaktan ng mga namumuhunan, para bang malulugi sila. Samantalang may pag-aaral din po kung bibigay po ang mga na namumuhunan sa aming kahilingan ay mababawasan lamang po yung kanilang limpak-limpak na tinutubo. Sa pag-aaral din po ng Ibon Foundation, kung ibibigay yung 597 na 697 na kakulangan doon sa kasalukuyang 610, bababa lang ng bahagya yung kanilang napakalalaking tubo, no? Sa malaking enterprise na may 3.2 million na workers, aabot lamang, bababa lang ng 44.2% yung kanilang profit. Ibig sabihin lang po, kung gugustuhin lang po ng mga kapitalista na makurutan yung kanilang malaking tubo, kaya naman po nilang ipagkaloob itong aming kahilingan.
Opo. Mayroon na pong tanong si Angela bago po ang inyong lingkod ulit. Go ahead, Angela.
Sige po.
Sir Charlie, no, paano po no kapag sabihin po hindi po kayanin itong 597 na hinihingi niyo po, ano po ba para sa inyo yung acceptable na increase kung sakasakali?
Sa amin po, tinitingnan po namin kasi sa matagal na panahon, ilang beses na po nagkaroon ng wage order, lagi po ang pamantayan namin doon sa family living wage. So, hindi rin kami magtataka kung barat ang ibibigay uli. Kagaya nung nakaraan na wage order 23, 33 pesos, and then nasundan nitong huli, 40 pesos.
40.
So sa tingin po namin, hindi pa rin ito makatwiran sa amin, no? At mananatili pa rin naghihikahos ang mga manggagawa dahil nga po ito, kagaya may mga darating na pagtaas na serbisyo sa atin sa mga darating na araw. Kaya kakainin lang din po ito ng pagtaas ng presyo sa serbisyo at pangunahing bilihin. So kung ito ay barya-barya lamang, eh mukhang insulto po ito sa mga manggagawa na siya namang lumilikha ng yaman ng ating bansa.
Ano po yung masasabi niyo po, yung reaksyon niyo po sa sinasabi nila na kung tutuparin po nila itong 597 increase, ano, ay mas marami pong mga negosyo ang mawawala dahil hindi po kakayanin ng mga ibang mga business establishments o kumpanya na magpasweldo daw po, no, na ganitong kalaki.
Actually po, kung magiging totoo lamang po sila, hindi naman po talaga malaking kawalan. No? Ito ay babawas lamang sa napakalaking mga tubo ng mga kumpanyang ito. Kahit wala naman pong increase, may mga kumpanya nagsasara. No? At yung sinasabi nila, tataas ang bilihin, kahit hindi naman po nagdadagdag sahod, nagtataas ang bilihin. So hindi na po tayo naniniwala sa mga narrations ng mga namumuhunan sa atin dahil wala naman pong katotohanan. Ayaw lang nila ang totoo, ayaw lang nilang bawasan yung dambuhalang tubo na kinikita ng kanilang mga kumpanya.
Opo, so sige. So ngayon pong Huwebes ang pagdinig nito. Kapag ho ba ganyan talaga pong meron kayong ano doon, physical presence po, Sir Charlie?
Yes, opo, oo. Nandun po kami, ang iba't ibang sektor ng grupo ng mga manggagawa para bigyang katwiran yung aming mga kahilingan.
Okay. And sir, kung sakasakali po, kumbaga ako, kung ako si employer, wala na bang tawad yan? <laughs>
Yun nga, sa tinanong kanina eh.
Actually po may mga ano no, sa ang posisyon po ng UN ay sa nakabubuhay na sahod, ngunit may mga ibang grupo ng manggagawa din na iba ang kanilang posisyon kaugnay sa dagdag sahod.
Oo. <clears throat> Opo, sige po. Salamat po na marami, sir, ano ho, sa inyo pong pagbibigay po ng panahon sa aming programa at kami ho naman po ay kaisa ninyo, no? Dito po sa damdamin na ito at adhikain na ito dahil ramdam naman po natin lahat, ano ho, na tumataas pong patuloy po tumataas ang bilihin lalo na po ng pagkain po, Sir Charlie.
Salamat po. Opo.
Opo, salamat na marami.
Salamat po, Manong Ted.
Opo, thank you.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.